Ito yung bata, may dalang aso. Ako'y nakain din sa Cuenca eh. Toy, kaganda ng iyong aso, Totoy. Ano, kaganda na. Yung tali, wala kang tali. Ha? Wala. Parinig ka, parinig ka, Totoy. Parinig ka, may bibigay ako sa iyong tali. May bibigay ako sa iyong tali. Parinig ka. Okay, may biniling tali. Ito kay may kukuha ng aso, mga katigas. Eh, nakita ko rin bata nga rito, mga tali ng kanyang aso. Ano gari? Straw eh, ano? Ano ka pangalan mo, Totoy?
Ace.
Ha? Ace? Taga dito ka? Eh, ako'y may biniling tali din. Ito kay may kukuning aso sa aking tropa. Eh, nakita ko rin din yung batang are. Ako'y nakain din sa may Cuenca. Eh, tingnan yung tali. Straw eh. Diba? Are, Totoy, oh, tali. Para maganda-ganda naman ang paggagala mo. Baba mo ang aso mo, baba eh. Ating lalagyan ng tali. Para iba-iba naman ang iyong tali. Ah, ito naman. Ari, oh, di maganda-ganda rin tali mo. Hawaki, hawaki. Oh, hawakan mo, hawakan mo. No, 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 no. Hawaki ito tayo, hawaki. Hawaki.
Bruno.
Bruno. Hawakin mo, hawakan mo.
Bruno.
Hawakan mo, at ating lalagyan ng ano. Bruno. Uy. Huwag ka matakot. Lalagyan lang natin ng tali. Kay, paano gari?
Bruno.
Pangalan niyan?
Bruno po.
Si Bruno. Para maganda ang iyong paglalakad. Oh, Bruno. Lalagyan na ng tali. Oh, diga. Oh, kabila, Bruno. Yun. Diga. Oh. Oh. Di maganda-ganda rin ang tali mo. Oh, di ayos. Maganda na ngayon ang tali mo, ano? Totoy, ayos ang tali mo. Ha? Ayos? Oo. Kaysa din sa tingnan yung tali, straw. Oh, naalala ko din dati, no, ako'y maliit pa eh. Garni din ang tinatali ko sa aking aso, straw. Oh, di maganda na ngayon ang iyong tali, ano? Oh. Ayos. Oh. No? Ayos ka. Oh. Ay siya, lakad na, lakad na. Ah, atay. Kitang-kita ko eh sa mukha ng bata kung gaano siya kasaya. Kahit sa munting tali na binigay ko sa kanya, talagang tuwang-tuwa siya. Siya, Totoy, ingat kayo pauwi ha. God bless you.